Sa kauna-unahang pagkakataon ay nagtanghal si Kuya Daniel kasama ang kanyang mga anak sa isang benefit concert para sa mga kapuspalad na mga bata. Ito ang balita ni Mon Jocson.
We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving.
Hindi madali ang maghanda para sa isang malaking konsyerto, lalo na kung puro mga maliliit na bata ang magtatanghal sa entablado. Mangangailangan ng mahabang pasensya at dedikasyon upang makabisado ang bawat detalye ng inihandang awitin o sayaw. Sa ika-32 taong pagdiriwang ni Kuya Daniel ng kanyang paglilingkod sa Diyos at sa kapwa, isang konsyerto na pinamagatang In the Eyes of the Child ang ginanap sa Smart Araneta Coliseum upang matulungan ang mga batang may sakit at kapuspalad. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagtanghal sa isang konsyerto si Kuya Daniel kasama ang kanyang mga anak. Isang banda na binubuo ng maliliit na bata ang nagtanghal, kabilang sina Aaron sa drums at si Joshua sa keyboards.
Ain't got you, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
At isang awitin na mismong nilikha ni Kuya Daniel ang inialay ng mag-aama kasama ang pamangkin na si Stephen para sa lahat ng mga manonood.
From now on, till the last breath of my life, all I want is be with you and never leave your side. No matter how it will be returned, no matter how it will be done.
I trust my faith upon you. Give me the story of my life.
We practice it all the time. In also the keyboard thingy.
We don't know how long, but it's long. <laughs> We don't know how long, but it's long.
We practice really good.
Proud daddy naman si Kuya Daniel sa kanyang mga anak na sa kanilang murang edad ay nagsisikap na malinang at magamit ang kanilang talento sa pagtulong sa kapwa.
Another thing that I am thanking God for is the fact that He allowed me to be a father.
And any loving father would attest that having children and experiencing their love is one of the greatest things that a father can feel. And as a father, my heart beams with pride seeing my own children through their own small way taking part in this noble undertaking.
Narito naman ang wish ni Aaron, Joshua at Stephen kay Kuya Daniel.
He will always be good and safe.
That he will be safe and he will have a nice birthday.
I wish I can sing loud and clear.
Nagpasalamat naman si Kuya Daniel sa lahat ng mga sumuporta sa benefit concert.
Yun pong ma-extendan natin ng kaunting maitutulong para to augment and to alleviate yung kanila pong mga predicament sa buhay. I will tell you this, sa lahat po ng mga recipients natin, I will tell you this, do not thank us. Do not thank me. Do not thank us. Always thank God sa lahat po ng blessings na tinatanggap natin. At the end of the day, we will still say, maliit na kasangkapan lamang po tayo, mga walang kabuluhan, ginawa lang po natin ang bagay na dapat natin gawin.
Mon Jocson, UNTV News Worldwide.